Ah, kakapagod. Huh. Hinga muna tayo. Pagod na ako. Yan. Continue lang siya. Iniwan na ako. Yan.
May santol. Pero walang bunga.
Hanap daw kami ng prutas. Nanakawin na naman niya. Ganito siya dito sa probinsya.
Oh, dito, ito. Ito.
Mahilig magnakaw.
Magkano yan? Magkano kilo dito sa Cebu? Doon sa Cebu magkano? Ito.
Sili labuyo.
four hundred siguro yata.
Oh, hindi to labuyo kasi maliit yung labuyo, yung ano, malaki-laki. Tawag dito sa amin. Sili. Ang tawag sa atin ga? Ha?
Sili nga ano tawag? Likot.
Kulikot sa amin yung maliit talaga siya na sobrang anghang. Go help me.
Iikat sana.
Ay. Para makita ning maligid. Ay, ang hirap ng daan. My God. Ang hirap ng daan. Ay, my goodness. Ah, look at that. Ah, hirap ng daanan nila. My goodness. Yan. Huwag kasi kayo mag-asawa ng ano, nasa tuktok ng bundok para hindi kayo mahirapan. Gaya ko. Yan, iniwan ako. Oh my goodness!
Hinay kay
Ah! Laban! Laban self! Ang dulas kasi ng tsinelas ko.
tao ni. Kaya.
Whew. Pagod na ako, my God.
Ito yung ano, farm ng mga anong tawag dyan?
Tiyo, uh, tiya niya.
Bali, tito at saka tita namin. Ito. Itong maliit na farm.
Little farm daw. Marami nang.
Bumubu bumubuhay sa pamilya namin dito sa bukid.
Iti-tour niya daw kayo sa farm nila. Kaya, let's go! Iti-tour niya tayo sa kanilang lupain.
Pero hindi sa akin ha, sa kanila.
Hindi sa kanya.
Sa kanila, hindi sa akin.
Sa kanila. <laughs> Sa kanila pala, hindi pala sa kanya. Daming damo. Yung kutis ko, my God! Ah. Tignan nyo guys.
Oh, meron pa nga? Saging. Oh, banana ba ni?
Banana? Saging? Marami daw siyang saging. Oh, hindi pala sa kanya, sa kanila pala.
Ante ko yan.
Sa auntie niya daw. Kakain, ang pinunta niya talaga dito, kakain siya ng manok.
Kapayas. Manok Bisaya.
Kaya lang, yung auntie niya,
Hindi pa naluto. Hindi, nagluluto pa.
nagluluto pa daw. Kaya,
Whew.
nandito kami sa
Ito guys, dati dito ako nagbubuhat ng anong tawag dyan?
lupain niya. Ano?
Uling.
Uling.
Uling. Oo. Dati dito ako nag uuling?
Oh.
Oo. Correct me if I'm right.
Ah, basta ka. Basta yun na yun, uling.
Ah, correct me if I'm wrong.
Di ba? Di ko alam eh, anong Tagalog. Basta uling. Merong sapa sila dito. Yung last year, nag-hike kami dyan.
Ah.
Sobrang nahihirapan ako.
Ah, sabi pa pa.
Yan, punta daw kami sa sapa. Picture! Picturean mo naman ako. Picture muna tayo ha. Sandali lang.
Yeah, let's continue.
Eh, pakita rin.
Ano yan?
Ito, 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 ito guys. I ipakita mo.
Yan oh, kita naman.
Padul, padul.
Switch na lang natin.
Okay.
Yan.
So, ito guys, ito. Ito. Ito, ito. Ito dati, ito, uh, yun ang kinakain namin kapag wala na kaming bigas.
Gabi.
Gabi, yung gabi ba yung tawag dyan? Oo. Ito yung kinakain namin. Kapag wala na kaming bigas, dito, binubuhay namin kasi yung ang tagapagligtas sa gutom namin. Ito ah. Inaga, inalagaan namin yan. Eh, let's proceed. Ah.
Bakit?
Susunod kayo sa akin.
Yan. Sunod na tayo sa kanya. Siya na lang yung videohan natin. Kasi siya, sa, siya yung tour guide natin. Ayan, ang lakas. Lumakad, iiwan lang ako. Iiwan lang yung photographer. Kawawa naman yung photographer. Nasa kalasangan.
Ito.
Ano yan? Kakao.
Kakao. Ito, kakao. Meron ng maliit na bunga. Medyo matagal na yan eh. Siguro mga five to six years na siguro. Let's go.
Hinto ka saglit. Picturean kita. Para pang ano. Yan. Tapos na. Yan.
Padul.
Wait. Picture pa tayo?
Hmm, mana? Sige, layo sa kayo na.
Kira. Let's continue. Let's continue.
Punta tayo sa ilog.
Yung ilog nila nawalan. Ay my God! Ayan, nadulas na ako guys. Dulas kasi ng tsinelas ko. Baka sa ilog tayo pupunitin ito.
Pupulutin.
Pupulutin pala, hirap punutin. Ano ba yan? Ang hirap magtagalog. Mali-mali. Yan.
Ito guys, dati itong ilog na to, malakas yung tubig hanggang tuhod siguro, pero iwan ko bakit ngayon, anong nangyari?
Anong nangyari?
Meron na siguro anong yung tinatawag na climate change siguro.
Bakit to?
Iwan ko. Nasa itaas lang ang alam niya kung bakit nang, ganito ang nang, anong nangyari.
Anong nangyari sa ilog niya?
Dati dito kami naliligo kasama yung mga kapatid ko. Pero ngayon, iwan ko bakit nangyari ito. Oh, kunting tub kunting tubig na lang. Tapos, oh. Kaya tayo dyan. Ah.
Yan, ang bilis niya guys. Ako yung nahihirapan. Joy, saan ko?
Ah.
Ambak-ambak. Ay, insert na ako na.
Nyara, nyara.
One, two, three, go!
Oh, wa pa gid makakuha.
Video raman!
Mao lagi, hubwa.
I still hike pa more.
Ato tayo, kuha inom ta, uhawa eh.
Balik na tayo.
Ato ta, inom ta.
Hindi tayo mag-continue doon.
Punta tayo sa anong tawag dyan?
Yan. Punta daw tayo sa uh, kinukunan nila ng tubig inumin dito. Ah, kakapagod.
Dito. Dito guys. Kita namin sa inyo na maniwala kayo sa hindi. Oh. Dito kami nabubuhay. Anong tawag dyan? Uling?
Uling.
Oh. Dito kami mag-uuling. Yung kahoy na sa itaas, dadalhin namin dito. At saka
Ba, di ba bawal yan?
oh, bawal kasi. Bawal sa D N R, pero pag nandyan ka na sa hirap, kahit bawal, wag lang nang magtinda ng shabu. Dito lang. Binubuhay namin. Oh, sige. Kita niyo? Oh, let's continue. Tara na.
Eh. Hindi tayo ng tubig.
Yan, inom siya ng tubig.
Nature spring yan eh.
Natural.
Very, very natural.
Nature talaga. Nature spring. Galing talaga sa nature. Yan, sobrang linaw.
Sobrang linis.
Yun.
Yan, tama. Alis na tayo dyan.
Switch natin. Yun. Yung tubig nila, oh, sobrang linaw. Hindi yan nagbabago ang tubig kahit umuulan.
Ilang taon na na bawat taon mayroong tawag na El Nino, pero itong tubig na to hindi kumukupas,
Hindi nagbabago lang yung lasa niya.
hindi nagbabago.
Tsaka kulay.
So kami dito sa bundok, mahirap, pero meron pa rin pagkukuhaan ng tubig, walang bayad.
Hindi na.
Yun lang, libre kahit pagod na pagod.
Libre. Yun nga, yun nga lang, ang layo. Mag-iigib pa sila. Uwi na tayo.
Na. Ito na manok.
Balik na kami sa auntie niya. Oh, kakapagod. Ayusin natin. Yan. Oh my God, ang dami. Lagi langgam. Yung may team. Whew. Hinga muna tayo. Pagod na ako. Yan. Continue lang siya. Iniwan na ako. Yan.
May santol. Pero walang bunga.
Yung puno na lang.
Oh.
Kabidyo. Eh, tapos lukang ko na. Tanawa nag-play ba?
Ito guys. Merong santol pero wala nang bunga. Huh. Sobrang pagod ah. Meron pang mga malalaking ka, malalaking puno dito. Oh. Up. Ito. Meron pa. Oh. Diyan. <clears throat> Anong nangyari sa iyo? So guys, <coughs> meron naman kaming pakita sa inyo na kapag nandito kayo, uh, nandyan kayo sa merkado, yung binibili ninyong orange, meron kami dyan. Pero medyo hindi pa orange, green pa yan. Hindi pa pwedeng pitasin. Oh. Dyan, ito, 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 up, up, so, dyan, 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 pitasin. Ganyan. Mayroon marami dyan.
Video na ako ano.
Bawal pa pitasin kasi green pa. Ups. So, what's up guys? It's time to close.
Yan, ito yung orange nila.
Thank you for watching.